Waiter?
Jeboy! Floyd! Di ba kayo sikat na vlogger?
Alam naman talaga namin na sikat talaga kami. Ang dami nga nakakakilala sa amin eh. Di ba, Jeboy?
Uh, pwede ba akong picture?
Ay, sorry. Hindi kami nagpapapicture sa pangit na katulad mo. At isa ka lang hampas lupa. Tingnan mo nga yung sarili mo. Mukha kang ting-ting. Kulang na lang, di pa rin ka. Di ba ito nagba-vitamins? Mas malusog pa yung aso namin kaysa sa kanya eh.
Sayang naman. Lagi ko pa naman kayo sinusubaybayan. Tsaka di ba, schoolmate ko kayo?
Di ko nga alam kung paano ka nakapasok dito. Sa itsura mo niyan, tapos bobo ka naman talaga.
Alam namin, schoolmate ka namin. Kaya nga tignan mo eh, waiter ka lang. Kasi napakabobo mo. Ang pangit-pangit mo pa. Hindi mo kami kayain. Tignan mo itsura namin.
Hoy! Ang yayabang yung dalawa! Akala niyo naman kung sino kayo. Hoy, ikaw! Apat na nga yung mata mo, di mo pa alam kung gaano ka kapangit. Humarap ka nga sa salamin. At ikaw naman, para kang isang malaking pimple na tinubuan ng mukha. Ang dami mong matigyawat kasi yung gaspang ng mukha mo, yung ugali mo.
Hoy! Babaeng kinulang sa height! Tingnan mo muna yung sarili mo at huwag kang may kisawsaw dito.
Ikaw, matangkad ka ba? Konti lang naman difference natin ha. Bago ka sumigaw, mag-toothbrush ka ha. Ang dami mong tinga, nag-brace-brace ka pa, pati ikaw. Halika na nga dito, Jerwin. Umalis na nga tayo dito. Ang pangit na nga ng mga ugali, ang pangit pa ng mukha.
Oh, panirang araw.
Kaya mo, may plano ako. Matatanggal sa trabaho yan.
Uy, Mika, salamat nga pala dun ah. Nagtanggal mo ako.
Uy, wala yun. Basta, huwag ka maniwala sa sinasabi nila na pangit ka ha. Kasi alam mo, yung ganyan pa lang na pananamit mo, ang pogi mo na. What more pa kaya kapag inayusan ka?
Thank you, Mika. So, balik na ako sa trabaho ko ah.
Ah, sige.
Ingat ka dyan.
Okay, bye.
Thank you.
Jerwin, halika nga rito.
Sir, ano po yun?
Jerwin, ano nang bang ginawa mo, ha?
Sir, ano po ba yun?
Eh, may nagko-complain na naman sa'yo, ha? Ano ba? Ang dali-dali na ng trabaho mo, di mo ba magawa na maayos? Alam mo, Jerwin, di ko alam kung tanga ka o sadyang bobo ka lang. Jerwin, tinanggap kita dito dahil akala ko makakatulong ka. Pero puro kapalpakan yung ginagawa mo. Napaka-inutil mo talaga, Jerwin. Alam mo, Jerwin, mas mabuti pang gawin mo. Pumunta ka doon at manghingi ka ng sorry. O baka naman gusto mong tanggalin na kita sa trabaho.
Sorry, sir. Sige po, pupuntahan ko po.
Tara.
Excuse me po, ma'am and sir. May sasabihin po sa inyo si Jerwin.
Lloyd, Jeboy, ma'am, sorry po sa mga sinabi po namin kanina, sa mga nagawa po namin.
Tatanggapin lang namin yung sorry mo kung hahalikan mo yung mga paa namin.
Di naman po tayo makatao. Kahit customer is always right, di ko po yun ito-tolerate.
Ah, Jerwin, alam mo, gawin mo na lang kaysa mawalan ka ng trabaho.
Boss, mas maganda siguro, paalisin mo na lang yan dito sa restaurant nyo.
Di mo na kailangan gawin yun. Kasi magre-resign na ako.
Ah, sorry po, ma'am and sir.
Oh, Jerwin, anong mukha niyan? Ba't nakasimangot ka?
Paano di sisimangot? Wala ng trabaho. Eh, paano makapagtapos niyan?
<laughs> Anong walang trabaho?
Eh, nag-resign ako eh. Paano ba naman? Nilait-lait ako nila Jeboy tsaka Floyd. Sikat na vlogger.
Ano bang mga itsura niyan? Patingin nga ako.
Di mo kilala yun? Sikat nga eh.
<laughs> Putik na itsura na yan. Ang papangit. Sana naging mabait na lang sila.
Grabe kami.
Hi, Jerwin! Hi, Joy!
Ay, hi Nika.
Hello, hello! Uy, alam niyo ba, may good news ako. Lalo na sa'yo.
Oh.
Naalala mo ba yung nangyari kanina umaga? Yung ginawa sa'yo pambubuli nung dalawang vlogger.
Ano ba yun?
Ito, oh. Nirecord ko kasi, tapos in-upload ko agad sa social media. Oh, tignan nyo.
Di ba kayo sikat na vlogger?
Alam naman namin na sikat talaga kami, kahit saan kami pumunta. Di ba, Jeboy?
Pwede ba magpa-picture?
Ay, sorry, hindi kami nagpapapicture.
Ang dami na nilang basher, tapos nawalan din sila ng maraming subscribers.
Deserve.
Mm-mm.
Buti nga.
Tapos alam mo ba, check mo yung phone mo. For sure marami din mga nag-message sa'yo dyan.
Oo nga no. Tingnan ko nga.
Tingnan mo, oh.
Uy! Sabog na sabog yung notif ko. Ang dami nag-mention.
Alam mo, Jerwin, try mo din mag-vlog. Kasi malaking tulong yun sa tuition fee mo sa school.
Kaso hindi ako marunong nun eh. Ano ba yung vlog-vlog niyan?
Huwag kang mag-alala, nandito ako. At nandito rin naman si Josh para tulungan ka namin.
Tsaka huwag kang mag-alala. Ako na bahala sa makeover mo.
Oh, di ba?
Sige.
Basta, huwag lalaki ulo mo kahit anong marating mo, ha?
Salamat. Sige. Sige, Mika. Salamat ah. <laughs>
Uy!
Oh.
Ba si Jerwin ka?
Oh, oh, bakit?
Palagi ako nanonood sa'yo eh. Ganda ng mga topic mo sa vlog. Pwede ba magpa-picture?
Sige.
Uy, salamat ah.
Sige.
Galingan mo palalo ah.
<laughs> Salamat po.
Uy, Jerwin. Tignan mo, sobrang sikat ka na. Ang dami mo ng followers.
Kaya nga eh.
Basta, huwag kang magbabago, ha?
Oo naman. Hindi ako makakabigay.
Huwag lalaki yung ulo mo, stay humble, okay?
Ah, um, <laughs>
Ah, Jerwin, may gusto pala akong itanong sa'yo.
mm.
Este, kami ni Yuki.
Ano ba yan?
Baka kasi may girlfriend ka eh.
Girlfriend. Ang girlfriend. Enjoy life being single.
Sige, sabi mo eh.
Jerwin,
Dito kayo.
sorry nga pala sa nagawa namin dati ah. Pinagsisisihan namin lahat yun. At saka, baka naman pwede makipag-collab na. Kasi bumaba na yung viewers at followers namin simula nung nilait-lait ka namin eh.
Mga laos na kayo eh. Makikipag-collab ako sa inyo?
Ah, sana patawarin mo kami kung ano man yung pagkakamali namin noon. Sana bigyan niyo kami ng second chance para pares-pares tayong umakal.
Papayag ako. Papayag ako makipag-collab basta halikan niyo pa ako.
Jerwin?
Ah, ano lang. Makipag-collab lang.
Kakolab? Pero nakahawak sila sa braso mo.
Eh,
Ano to, Jerwin? Sabi mo single ka.
sino ka ba? Di ba collab lang tayo? Ah,
Napakasinungaling mo!
Mika, ano ba ako pinapakailaman? Di ba ito yung gusto mo? Sumikat ako. Ito na! Ito na! Natutupad na! Tsaka, napaisip lang ako eh. Nakapag-isip-isip ako. Mika, di na kita kailangan.
Hindi mo na ako kailangan kasi sikat ka na. Jerwin, hindi na ikaw yung lalaking minahal ko dati. Hindi na ikaw yung lalaki na tinulungan ko dati. Di ba sinabi ko sa'yo naman na tutulungan kita maging sikat? Maging successful na vlogger? Pero hindi ko pinangarap sa'yo na maging malaki ang ulo mo. Tapos, ako yung nandiyan sa tabi mo lagi bago ka maging sikat. Tapos itatanggi mo ako sa kanila.
Eh, Mika, nagawa ko lang naman yun dahil sa pinagdaanan ko, di ba? Naiintindihan mo naman ako eh.
Di ba sinabi ko sa'yo, wag na wag lalaki ang ulo mo? Tignan mo! Tingnan mo! Tingnan mo yung sarili mo ngayon!
Sorry, Mika.
Tuwa rin mo ako. Pinagsisisihan ko na. Floyd, Jeboy, sorry sa mga nagawa ko ah. Tsaka, mali talaga ang paggigante.
Wala ano man yun, Jerwin, kasi lahat naman tayo nagkakamali.
So ano, tara, collab na tayo.
Collab na tayo?
Tara. Tara. Ah, salamat.